Noong ika-19 ng Marso 2002 sa London, England. Makalipas ang alas 8 ng umaga, ang National High-Tech Crime Unit ay dumating sa tahanan ng 36 na taong gulang na Scottish computer engineer na si Gary McKinnon. Naroon sila upang arestuhin siya sa ngalan ng Justice Department ng Estados Unidos dahil sa pag-hack sa mga top secret computer ng NASA at Pentagon. Hindi lamang inamin ni McKinnon ang krimen, ngunit sinasabing natuklasan niya ang ebidensya na ang gobyerno ng US ay nakikipagtulungan sa mga extraterrestrial na nilalang. Siya ay nahuhumaling sa mga UFO. Sinabi niya na mayroong maraming mga text file na tumutukoy sa mga lugar, installation, military base, Air Force base, Navy sites, at NASA sites. Ayon kay McKinnon, nahukay niya ang isang lihim na US military program na umiral sa kalawakan. Sinabi niya na may nakita siyang spreadsheet na may pamagat sa column na non-terrestrial officers, pati na rin ang mga pangalan ng mga opisyal. Meron ding pangalan ng mga spaceship, at ang mga ito ay hindi mga ship sa karagatan. Ito ay kamangha-mangha. Hindi sila mga Navy, hindi sila mga Army, at kahit Air Force. Iniisip niya na hindi ito mga Space Force o Space Fleet man lang dito sa Earth. Pagkatapos ng pag-aresto kay McKinnon, sinabi sa kanya ng gobyerno ng US na hinahatulan siya ng 70 taon na pagkabilanggo. Noong panahong iyon, ang iniisip lang niya ay 6 na buwang community service lang ang gagawin niya para sa maling paggamit ng computer ng Britain. Nilabanan niya ang extradition sa loob ng 10 taon at nanalo siya sa kaso. Ngunit sa kasamaang palad, buhay pa rin ngayon ang warrant of arrest niya. At nasa Interpol pa rin siya, red list siya, kaya hindi siya makapagbiyahe. Posible kaya na totoo ang sinasabi ni Gary McKinnon sa nakita niya nung nahack niya ang mga computer sa Pentagon at NASA? Ang gobyerno ng US nga ba ay nakikibahagi sa mga lihim na operasyon sa labas ng Earth? Iniisip ng mga eksperto na si Gary McKinnon ay nagsasabi ng totoo na nakakita talaga siya ng mga file sa mga lihim na space program at material na nauugnay sa mga UFO. Habang marami ang nagdududa sa pagiging legit ng sinasabi ni Gary McKinnon, may iba na kilala ring personalidad ang nagsulong sa mga kaparehong mga claim. Noong 2013, ipinahayag ng dating ministro ng Canadian Defense na si Paul Hellyer na ang gobyerno ng Estados Unidos at iba pang mga pamahalaan sa buong mundo ay nakikipagtulungan sa mga organisadong grupo ng mga extraterrestrial.
Tinanong siya ng reporter kung bakit sinasabi niya na ang mga UFO ay kasing totoo ng mga eroplano na lumilipad sa himpapawid. Aniya, libu-libong taon na silang bumibisita sa planetang ito at mayroong federasyon ang mga ito. Si Paul Hellyer ay dating Deputy Prime Minister ng Canada at dating Defense Minister ng Canada. At nakakausap niya ang maraming mahahalagang tao sa loob ng sistema ng US at Canada. At ito ay opinyon niya base sa mga sources na meron siya na maraming grupo ang bumibisita sa Earth. Hindi lang si Paul Hellyer ang opisyal ng gobyerno na nagsulong sa diumano'y kaalaman sa isang federasyon ng mga extraterrestrial races. Kamakailan, lumabas ang dating Israeli chief ng space security na si Haim Eshed at sinabi din niyang merong Galactic Federation at talagang maraming pinuno daw ng mundo ang nakakaalam at nakikipag-usap sa mga delegado nitong Galactic Federation na ito. Sinabi ni Haim Eshed na ang mga extraterrestrial sa Galactic Federation na ito ay nakikipag-ugnayan sa mga pamahalaan sa buong mundo. Ito ay isang kamangha-manghang ideya at maaaring ito ay totoo. Ngunit dapat nga bang paniwalaan ang sensational claims na ito na inihayag nina Paul Hellyer at Haim Eshed na ang mga close encounter ng fifth kind ay nagaganap sa pinakamataas na antas ng pamahalaan sa buong mundo at kasama ang buong paksyon ng mga extraterrestrial na nilalang? Sinasabi ng mga ancient astronaut theorists, marahil ay totoo ang mga ito at sinasabi nila na ang kamakailang revelasyon mula sa mga world leaders ay maaaring paghahanda sa sangkatauhan para sa isang groundbreaking na event, isang ganap na pagsisiwalat. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.